Nakatikim ka na ba ng ganitong duhat kung tawagin din sa amin? Kung hindi pa ay tara at ay mangunguha at na makatikim ka. So yun na nga, for today's video ay talaga nga medyo tinanghali na ako ng gising kaya naman ay anong init na nga. Pero okay lang yan at gawa ng talagang gusto namin makakain ngayon ng duhat. Kaya naman ay kahit kasagtingan nga ang init ay hala ay kami mapunta din sa may bundok. Medyo malayo-layo nga lang palang aming alakarin papunta doon sa bundok. Pero kahit nga anong layo niyaan ay kayang-kaya yan marating basta tayo magasumikap laang. Nox, parang pangarap lang sa buhay, di ba? Nakaisip nga pala kami manguha ng duhat kasi nga binigyan kami ng pamangkin ni nanay ng duhat. At pinanguha nga daw niya yun sa bundok. Sobrang tagal na nga pala nung huling nanguha ako ng duhat din sa bundok. Ang tanda ko ay bata pa ako noon, siguro mga 12 years old pala ang ako, or 10. Pero ngayon nga ay 15 na ako at ngayon lang ulit ako mangunguha nun. Hoy, teka lang, bakit 15? Sasama nga daw pala sa pangunguha ng duhat aring aming pinsan na si Jeff at kukunin lang yung kanyang timba. Aba, ay balak talagang ubusin yung duhat at timba pa talagang adalhin. Medyo masukal nga lang pala talaga doon sa bundok na pupuntahan namin kasi nga ang may-ari noon ay hindi nakatira doon at wala nga nakatira doon sa bundok. Pero ang kagandahan nga din sa lugar namin na hindi naman madadamot ang mga tao dito. Pwede kami manguha ng mga duhat doon kahit kanilang lupa yun. Minsan nga nangunguha rin kami ng mangga doon kasi nga wala kaming tanim na manggang kalabaw. Kumbaga eh kung sinong gustong manguha ay di manguha ka kahit iuwi mo na yung puno ay okay laang. Ay kung kaya mo bagang bunutin ay hala. Ito nga pala yung bundok na tinutukoy ko at yung makikita nyo nga malagong puno dyan, yan yung puno ng mangga. Tapos sa mga katabi niyan, ayan, ito yung duhat. Bali tatlong puno nga pala yung duhat dyan, sa pagkakaalam ko. Alas 10 na nga pala ng umaga kaya naman ay talagang yan ang init na. Kasi nga kanina ay nagadalawang isip kami kung kami pupunta ba o wag na nga lang. Kasi nga bukod sa mainit, masukal, ay may nakakatakot din naman baka may ahas. Pero yun nga at sabi naman ng pamangkin ni nanay ay gumawa nga daw siya ng daan papunta doon sa puno ng duhat. Kumbaga hinawanan nga daw niya. Ay iya bagay ganun ang hinawanan ah, napakatataas ng talahib. Sabi ko nga pala doon sa kapatid ko, ay baka naman ibang puno yung pinanguhaan ng pamangkin ni nanay, kaya naman pupuntahan nga namin yun at malapit lang din naman ang bahay noon dito. At magpapasama na lang kami sa pangunguha ng duhat. Ito nga palang bahay nila ay malapit sa lalauhan at malapit din sa tabing dagat. Medyo nakakatakot nga lang pala itong tulay nila at gawa ng kaunting mali mo lang sa pag-apak ay talagang babagsak ka sa maling tao. Nga pala itong bahay na ito ay parang nga tulugan laang nila. Kumbaga may bahay kasi sila talaga sa bayan. Nandito kasi ang hanap buhay nila kaya naman ay nagtayo na nga sila dito ng matutuluyan. Napakatahimik nga pala dito at gawa ng wala silang kapitbahay at saka ay nasa lalauhan din sila. Kapag nakakita nga pala ako ng ganitong bahay ay naalala ko yung bahay namin noon nung bata pa ako. Ganito rin ang bahay namin noon, ang bubong ay kugon tapos ang dingding nga laang namin noon ay buli. Medyo pangit nga lang talaga kapag ang dingding sa bahay ay buli at talaga naman yan ang daming aluhipan. Pero yun na nga, wala namang nagtanong. So yun na nga, mabalik tayo at iba nga pala talaga yung pinanguhaan niya ng duhat. Hindi daw doon sa gitna ng bundok at dito daw sa may medyo malapit sa lalauhan. Kaya naman ang daan nga namin ay di sa lalauhan. Medyo grabe nga lang talaga ang init din sa lalauhan at gawa ng hindi nga makalusot ang hangin at gawa ng yan ang daming puno. Buti na nga lang at hindi namin isinama yung bunso naming kapatid na si Yasi kasi nga gusto rin niyang sumama. Kasi gusto rin daw niya makita yung puno ng duhat. Buti na lang at hindi nga siya pinayagan ni mama. Ay sarili na nga lang namin yung dala namin ay talaga nakakapagod na, nakakahingal. Ay lalo na kapag kasama yun ay sigurado magapakarga yun. Medyo nakakainis nga lang pala talaga at gawa ng yan ng putik.
Tapos aring aking tsinelas pa ay disipit. Ayan, ang hirap ilakad din sa lalauhan. Ayan, ang sakit naman sa paa kapag nakayapak at gawa ng yan ang daming matutulis na kahoy dito. Yung Duralite ko kasi ay nawala. Nasuot siguro ng mga nag-ainom sa bahay. Kaya po doon sa mga nag-inom sa bahay nung nakaraan ay nananawagan po ako sa inyo. Baka po nasuot niyo yung aking Duralite ay pakibalik naman po. So yun na nga, matapos naming makalabas sa lalauhan, ayun, talahiban naman ang alakaran namin ngayon. At talaga namang nakakasuko.
Grabing init!
Lamig!
At yun na nga sa wakas ay narating na rin namin ang puno ng duhat. Ito nga palang puno ng duhat na pinuntahan namin, ay ito nga pala ay dinilaang sa baba ng bundok. Kaya naman ay medyo mahawan nga siya at kung mapapansin nyo ngayon talahiban na dinaanan namin ay mga nakatumba na. At grabe, nakakatuwa kasi napakarami niyang bunga. Ayan no, nagkukumpulan sila. At saka mababa lang yung puno, hindi nga tulad sa dati namin pinapanguhaan na duhat at talaga naman napakataas noon. Pero dini nga, hindi mo na kailangan pang akyatin. Kahit lumupagi ka na laang dyan sa ibaba ay oh, habang nangangain na rin. At halos karamihan nga dito ay puro hinog na. Ang mga hinog nga pala nito ay ganito ang kulay, kulay itim. Tapos yung medyo hilaw pa ay kulay pula. Tapos yung hilaw na hilaw pa ay kulay green. Tapos ito nga pala napitas ko ay medyo mapakla pa siya. Yung iba kasi ay kahit maitim na ay hindi pa masyadong hinog. Kaya dapat pipiliin mo yung malambot talaga. Medyo pagpasensyahan nyo na nga pala yung kamay ko ano't madumi. Hindi naman sa pagiging lamog pero malinis naman yung aking daliri. Sa likod lang yan ng kamay ko at gawa na napatama doon sa aking tsinelas. Masarap nga pala sa duhat ay kapag kakalugin mo muna siya sa asin bago mo kainin. At saka mas maganda kasi kapag may asin at nakakawala din ng pakla. Tapos ayan, kalug-kalugin mo lang para humalo nga yung asin doon sa duhat. Ganito nga rin palang ginagawa namin kapag nangunguha naman kami ng kinyam kung tawagin naman din sa amin. Pero asukal naman ang nilalagay namin doon. Nakakatuwa nga itong duhat kasi kahit hanggang kaibabaan ay may bunga siya. Ayan no, mga nakalapat na halos sa lupa. Kung kasama lang sana namin si Yasi ay talagang matutuwa yun dito. At saka nakakaaliw palang mamitas nito kasi dati hindi naman ako ang namimitas noon kasi nga yung kapatid ko at yan ang taas nga nung inapanguhaan namin. Ang ganda siguro magkabit ng duyan din sa may puno. Tapos yung pahiga-higa ka lang, tapos may dala kang asin, pakain-kain ka lang ng duhat. Tapos hindi mo namamalayan yung oras. Tapos magugulat ka na lang may katabi ka ng ahas. Kasi nga napakasukal dito, nakakatakot para may ahas. Nagsiakyatan na nga pala sila sa puno, kaya naman nakiakyat na nga rin ako. At yung mga kasama ko nga ay talagang enjoy na enjoy sa pamimitas na rin nga duhat. At kada pitas naman ay inakain, kaya hindi mapuno aring lalagyan. At syempre ako din naman ay tududikain laang din din sa may puno. Abay, syempre bukod pa yung akuhain namin at bukod pa yung akainin namin din sa may puno. Para sulit ang lakad at talaga naman yan ang hirap ng dinaanan ay makarating laang din eh. Ari nga pala mga duhat ay kahit hindi pa gaano kalaki yung kanilang puno ay namumunga na agad sila. Meron nga rin pala si mama dating tanim nito at kahit nga gabraso lang yung puno ay talagang namumunga na siya. Namatay nga laang yung tinanim ni mama. Sayang at malapit laang sana yun sa amin. Grabe talaga mamunga itong duhat at kahit saang sanga talaga ay mayroong bunga. Lalo na siguro yung dalawang puno doon sa may taas ng bundok at wala nga nangunguha doon. Kahit nga dito ay kami lang din ang nanguha at saka itong kasama namin. Grabe nakakatuwa dito. Parang ayoko nang umuwi at magpaiwan na laang dito. Pero syempre biro lang, abay ayoko magpaiwan din at nakakapalaw dito at walang katao-tao. So yun lang, bye-bye.